Magandang araw muli sa inyo. At andito kami ngayon sa may ginagawang shortcut at ito ay isang tulay. Yan. Galing ito ng Imus dito sa may Buhay na Tubig Street, patawid ng Tanza, Lumang Bayan. Yan. Tanzang Luma. Yan. At ang ilog namang ito ay Imus River. Yan. Itong lugar na ito ay nilalagyan na ngayon ng isang tulay. Shout out sa mga tropa na naggagawa dito. At yan po sa may dulong yan, yan yung Tanzang Luma. Ayan. At ito naman kinapopwestohan natin ay ito naman yung Imus River. Yan. At ito yung napakagandang tulay na shortcut dito sa lugar na ito na ginagawa. At kung mapapansin nyo, ito ay binubusan na yung mga puting ng girder na yan. Yan. At tingnan nyo rin guys, yan yung lumang daan, yang may hanging bridge na yan. Yun o, may hanging bridge. Yan yung dinadaanan lang nila patawid dyan sa kabila. At kapag ka itong lugar na ito ay natapos na, itong tulay na ito, ay magiging mas maalwan at magiging shortcut ito kung kayo ay pupunta ng bayan ng Imus. Yun, no? Iyan yung daan, yung harapan natin iyan. Diyan ako pumasok. Pagka lumabas po dyan, yan po ay Buhay na Tubig Street. Yan. At napakaliit lang ng daan ito noon. Pero syempre dahil nilalagyan na ng tulay, maaaring ito yung isa sa maging shortcut sa lugar na ito upang hindi na umikot sa may paliko. Yan. Ito yung buhos namin. Yan, no? Napakaganda at sigurado napakatibay na nito.
Yang tulay na ginagawa na ito. Ayan, no. At kita nyo naman, purong buhos ang ginagamit. At yan yung mga construction worker natin na gumagawa dito. Tinitingnan nila kung may mga lalabas na concrete diyan sa ginawa nila. Kaya nakaabang sila sa mga bawat gilid-gilid niyan kung may mabubutas. Dahil maganda naman ang kanilang gawa. Ayun o, walang butas. At tuloy-tuloy lang ang ating daloy ng konkreto. Yan ang isa sa magandang improvement dito sa may Imus, Tanzang Luma. Yan.
Wow.
Hindi na kayo iikot sa may Lumina Mall pag mamamalengke kayo. Kundi ito na ang magiging bagong shortcut. Yun o. Ito ang lugar nga palang ito ay malapit lang sa may Shell. Diyan sa may Buhay na Tubig Street. Yan. At kung makikita nyo na may ano rin dyan, bagong gawa na flood control. Yan, bago sumapit dyan kung kayo ay galing ng Patindig. Pero kung galing naman kayo ng Palico, Imus, ay lalampasan nyo ng kaunti lang yung Shell. Tapos merong covered court. Ito yung ginagawang yon. Ayan o. Shout out, boss! At ayan, nakaabang na yung mga tricycle. Yan, pasukin natin guys ang lugar na ito na Hanging Bridge. Ito lang yung tanging shortcut nila noon na dinadaanan. At kung makita nyo, lumang-luma na ito. At
Nakalog, nakalog.
may lagay lang siya ng mga safety wires, yung kulay asul na iyan. At kapag ka nga dumadaan dito, kahit ako'y mag-isa lang, ay medyo kumakalog at ramdam na ramdam ko pa. Ayan o, at talagang ang daming nakabilad na kulay puti. Pag mapapadaan ng gabi, ay baka mapatakbo ang iba.
Nakakatakot palang dumaan doon.
<laughs> Ayan guys, yung shortcut nila na daan. At ito ang tulay na ginagawa ngayon. Ayan, o. Nandito tayo ngayon sa may kabila ng bridge, ng hanging bridge. Ito na siya. Ayun, o, napakaganda naman, no. At kapag ka ito ay natapos na, ay isa sa napakagandang shortcut. Hindi na po kayo matatraffic dyan sa may Lumina kapag umiikot, kundi dito na kayo mag-shortcut sa lugar na ito. Pero antayin din natin matapos to para sure.
Yan o, balik na tayo sa kabila. Daanan ulit natin ng hanging bridge. Kapag ka nadaan, nasayaw-sayaw. Nakakatakyut naman dito. Ayan o, at saka may butas na rin ang kanilang mga safety wire na inilagay. Yung pambakod na yan. Kaya mas maganda kung matatapos agad yung ginagawang bagong tulay na iyan. Ayun, o. Yan, andyan na tayo sa kabila. Ito na siya. Pag nasa kabilang pwestuhan naman tayo, katabing-katabi lang niya ang hanging bridge. At isa sa maganda nga namang lagyan ng tulay dahil sanay na yung mga taong dumaan dito. Ito ang River Imus o Imus River. Ayan. At medyo malalim din. At kung makita nyo, yan, may daan ng sasakyan dyan sa ibaba. Yan po ay yung dinaan ng mga bako. Yan, yung lugar na yan. Medyo mataas din. At nakakatakot din sa lugar na ito. At kagandahan dito, ito ay nagawa na ng revetment. Kaya samentadong samentado na. Ayan, oh, may mga nakabike din nadaan pero inaakay lang yung bisikleta. At nakakatakot nga naman kung magbibisikleta ka pa tapos umuuga-uga pa yang hanging bridge. Nagsusway-sway ba? Ayan. Kaya napakaganda ng isa sa magandang improvement dyan sa may Tanzang Luma. At kung mapapansin nyo nga, kahit luma na yung hanging bridge na ginawa na yan, ay napakaparami pa rin na dumadaan dito. Lalong-lalo na yung mga bata. Yan. At isa sa mga nakakatakot nga dito ay may mga butas-butas na rin yung kanilang safety wire na nandiyan dyan. Shout out sa ating coordinator. Ayan, oh, sinisilip niya ang halo dahil malapit na maubos. Ayun, oh. At dito naman sa ibaba ay patuloy pa rin ang paggagawa ng ating mga construction worker. Yan, binabibrate na nila. At ito nga pala yung gagawing tulay dito na kung gaano kalapad. Ayan. Bali, two-way lang to. Two-way. Salubungan ang lugar na ito.
At kuya, safety first. Ingat ka dyan dahil malalim ang lugar na yan. Yan, nilalagyan na nila ng mga forma. At medyo nakakatakot nga dahil nasa may gilid lang sila naggagawa. Yan. Yan yung mga gagawing forma para sa daanan naman ng tao dyan sa may gilid. At itong may yero na ito, ito yung bubuhusan ng semento para daanan naman ng sasakyan. Yun, oh, ang lawak na, oh. Tapos yan yung Imus River. May nakita pa akong may mga halaman doon, yun, oh. Ganda ng mga halaman na sa may bakod. Nakalagay sa revetment. At may nakakarating pa rin palang mga bata doon sa ilalim. Ayan, oh, may mga bata na naglalaro. Saan kaya duman itong mga batang to? Wala namang akong hagdan na nakita dito pataas. Ayun, oh. Oh, ayan ang mga tropa natin. Yan, at paubos na nga ang ating laman. Ayun, oh. Ubos na, kulang pa. Ayan, at kaya may susunod naman dito sa akin na tatapos ng ating sinimulan dito na buhusan. At sa sunod, update ko ulit kayo guys kapag ka magbubuhos na kami dito sa may mismong ibabaw na ito ng tulay na ito. At kung pwede na ring daanan. Ayan. At palabas na nga ako guys ngayon dahil tapos na ako. Maghuhugas muna ako ng aking truck dito sa may gilid. At ito nga pala ang lalabasan natin. Yan. Pero maghuhugas muna ako sa lugar na ito bago lumabas. At pagkatapos ko nga maghugas, ito yung lugar ng lalabasan natin. Ang Buhay na Tubig Street. Ayan. At paglabas natin dito, kakaliwa tayo papuntang Imus Palico, palabas ng Aguinaldo Highway. Yan. Pero syempre, andito pa tayo. Ito yung Buhay na Tubig Street. Ayun, no. At andito na tayo ngayon sa Palico, palabas ng Aguinaldo Highway. Yan. At eto na. Pagka umikot dito ay medyo matraffic na. Papuntang Lumina. Ayan. At ang video kong ito ay hanggang dito na lang muli. Salamat sa inyong panonood at abangan nyo ang aking update. At bago kayo umalis sa aking video na to, baka pwede kayong mag-iwan ng subscribe, comment, like and share. And